Mga kapuso, malala nga pag-ubo ukon pertussis cases sa Western Visayas naglabot na sa 13 ka kumpirmado nga kaso.
Kapuso, malala nga pag-ubo kinahanglan nga hatagan sang atensyon agod maagapan suno pa sa DOH 6. Yaring balita ang tutukan ni Zen Kilantang sa live gikan sa bahin sang Barangay Tigom, Pavia, Iloilo. Zen, anong latest?
Jert, Adrian, ginapaaligmat sang Department of Health ang publiko, ilabi na mga ginikanan nga may kabataan nga wala pa mabakunahan bangod sang padayon nga pagsaka sang kaso sang pertussis ukon whooping cough. Naglab-ot sa 13 ang kumpirmado nga kaso sang pertussis sa Western Visayas subong nga 2024. Ini ang nagikan sa 21 ka kabug-usan nga kaso nga natipon sang Regional Epidemiology Surveillance Unit sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Walo sa mga ini ang nagikan sa probinsya sang Iloilo, samtang lima naman ang sa Iloilo City. Ang mga kumpirmado nga kaso ang base sa resulta sang laboratory test sa Research Institute for Tropical Medicine. Suno sa DOH 6, tuman ka delikado ang ini nga balatian bangod isa ini ka makalalaton nga bacterial disease nga nagaresulta sang malala nga pag-ubo sa diin ang isa ka pasyente ang may mabaskog kag sige-sige nga pag-ubo.
Daw barukoy, and then inubo nga more than 14 days na. And may iban man sini nga sobra nila ka ubo, nagasuka sila, no, after sang ilang pag-ubo-ubo. So daw amo gini ang daw mga pinaka-salient gid nga ma'am, bakit ang ginatawagan siya nga whooping cough, no? Kay amo ni ang characteristics sang iya nga ubo.
Tanan nga tawo ang mahimo nga ma-infect sang pertussis, apang mas delikado ini sa kabataan, ilabi na sa mga lapsag nga indi bakunado. Gani ginakampanya sang DOH sa mga ginikanan nga kon mahimo siguraduhon nga nasunod ang immunization schedule sang kabataan.
Mostly, ang nagakaigo sini are, of course, ang mga unvaccinated naton nga individuals. That's why ang sa profile niya sa aton nga kaso recently, ang pinakabata naton is mga days old lang, no? 14 days old nga baby, up to may ara kita nga mga 12 years old nga nagalaigo man, but mostly ara sa edad, sa pang-edadon nga 2 months old.
Madumduman nga may tatlo na ka mga lapsag ang ginbawian sang kabuhi sa probinsya sang Iloilo. Isa sa mga ini ang laboratory confirmed pertussis case nga 28 days old sa banwa sang Balasan. Samtang ang duha ang suspected cases nga 2 months old sa banwa sang Miag-ao kag 24 days old nga halin sa Dumangas. Samtang natalana naman nga irekomendar sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council ang pertussis outbreak sa mga distrito sang Molo kag Jaro sa Iloilo City. Ini ang ginkasugtan sa emergency meeting sa mga health stakeholder nga ginpangunahan sang Iloilo City Health Office kahapon. Base sa record sang CHO, may tatlo ka kumpirmado nga kaso sa Molo, samtang duha naman sa Jaro. Lakip sa mga rekomendasyon sang Iloilo CHO amo ang pagpabaskog sang information campaign sa kumpleto man nga pagpabakuna sa mga bata.
Jert, suno sa DOH 6, mahimo nga malatnan sang pertussis pinaagi sa droplet infection kag matapna lang ini kung ipadayon ang pag-obserbar sang minimum public health standards kapareho sang paghugas sang kamot kag pagsuksok sang face mask. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Zen Kilantang Sasa.